Eto guys, ang daming nakakatambay dito sa may B G C Toda mga tropa. Yun oh, andito sila sa covered court guys. Merong dalawang jeepney dito mga tropa. Parang nagpapagandahan ata sila ng jeep dito guys. Eto, tingnan nyo naman tong jeepney dito ni Idol. Ang ganda ng design. Teka, paano niya kaya ito nagkapit guys? Ay, sticker lang pala ito mga tropa. Akala ko totoo. Eto boy oh, meron pa siya nilagay dito na sticker sa rim ng ano niya guys, ng gulong niya mga tropa. At saka meron din ditong suot na damit yung ano niya boy, yung upuan niya dito mga tropa. <laughs> Eh parang totoong jeepney to guys ah. Ganito talaga yung, ganito yung mga nakikita kong totoong jeepney boy. Ayun oh, meron mga damit sa upuan mga tropa. Punta nga tayo dito mga guys. Uy, meron mga jeepney rito mga tropa oh. Tapos meron pa akong nakikita naglalakad dun boy. Saan kaya yung pupunta? Tara tara, habulin nga natin mga ropa. Eh yun guys, meron na akong nakikitang naglalakad dun mga idol. Uy, teka. Dami ng mga jeepney dito guys, nagsipuntahan mga ropa. Ano yun? Parang meron ata kailangang i-rescue dun mga idol. Nga natin kung ano nangyari dito sa jeepney ni idol. Naku, hala. Eh nagkabungguan ata mga ropa. Eh gusto nyo bang tulungan natin to si idol guys? Eh kung gusto nyo tulungan natin yung mga ropa, i-like nyo na muna tong video. At huwag nyo kakalimutan na mag-subscribe ah. Dali, i-like nyo na to mga idol. Uy, ayan, okay na pala mga ropa eh. <laughs> Hindi na kailangan ng tulong na ito ni Idol. Meron pa mga sakay na pasero dito guys oh. Oh man. Eh dahil na-like mo na yung video at nakapag-subscribe ka na rin, tara tara, babalik na tayo dun mga ropa sa terminal. <laughs> Sabit na lang tayo dito kay Idol para hindi tayo maglalakad mga ropa. Eto guys, sabit tayo dito kay tropa. Ayan, uy teka, naku, paano tayo makakasabit dito Idol? Oh man, di tayo makasabit guys. Umaandar si Idol eh, naku, naiiwanan na tayo mga idol. Tara tara. Eh may kisakay lang pala ako dito boy, pabalik ng Bulacan drop off mga tropa. Tapos kukunin natin yung jeepney natin dito mga ropa. Dali dali. <laughs> Eh so yun, eh maraming salamat idol ah. So eto guys, punta na tayo dito boy. Kunin na natin yung jeepney natin boy. Kala ko kailangan ng tulong nun ni Idol eh. Sayang, hahatakin sana natin yung mga tropa. Eto guys, nandito na tayo sa jeepney natin mga tropa. Buksan lang natin yung headlight boy. Op, tara tara. Uy teka, ano meron dito guys? Bakit meron mga nakatambay dito boy oh? Op, tabi nga muna tayo dito guys. Tabi natin dito sa may tindahan mga idol. <laughs> Eh bibili muna tayo dito ng biskwit natin mga tropa, para meron tayong baon dito sa biyahe natin boy. Op, bossing, pabili nga ako dito bossing. Isang biskwit nga dito, yung cookies. Eto guys, bili tayo ng cookies dito mga tropa at saka black si cola boy. Yan, okay na yan guys. Uy, meron pa pala tayong cookies dito eh.
So yun, inom muna tayo dito mga idol. Yun, tapos kain tayo dito ng cookies para busog tayo palagi. <laughs> Hindi tayo nagugutom. Eh so yun guys, pupunta na pala ako ng terminal dito mga ropa. Eto boy, andito na tayo sa may terminal mga tropa. Naku, dami naman mga jeepney driver dito guys. Paano tayo makakabiyahe mga idol? Up, bossing, padanaw bossing ha. So eto boy, diretso lang tayo dito guys sa may gilid. <laughs> Dito kasi ang tamang parkingan mga tropa. Bakit kasi kayo dyan sa may daanan nagpa-park guys? Mahirap dumaan tuloy. So eto boy, park lang tayo dito sa may gilid mga ropa. Yan, okay na to guys. So tara tara, baba tayo dito mga ropa. Pangilan tayo? Pang-apat boy. Medyo matagal pa yan. So tara tara, upo muna tayo dito sa waiting shed mga idol. Eto mga tropa, meron palang naghihingi sa atin dito ng pera guys. Eh, no? Eh ano bang gagawin mo dito sa pera na hinihingi mo? Eh baka naman ipambili mo lang yan ng kung ano-ano eh. Ano bang gagawin mo dito idol? Eto guys oh, si tropa. <laughs> Eh nanghingi siya sa atin dito ng six hundred. Bibigyan ba natin ito mga idol? Gusto nyo bang bigyan natin to guys? Eh kung gusto nyo bigyan natin to boy, eh, i-like nyo na tong video at huwag nyo rin kakalimutan na mag-subscribe ha, para makahingi na sa atin to si tropa ng pera. Ayan o, six hundred. Yan natin to guys, kawawa naman to eh. Yan, bili mo ng pagkain yan ha. Binigyan na natin siya dito mga tropa. So dapat ibili niya ang pagkain or di kaya paayos niya yung mga jeepney niya, yung mga sira-sira. Kasi kawawa naman yung pasahero pag sira-sira ang jeepney. So magpapalaro tayo dito guys. Ayan, eh, eh habang nag-aantay tayo dito ng mga pasahero natin boy, eh magpapalaro tayo dito guys. Paunahan makaakyat dito sa bubungan mga idol. Ang unang makakaakyat dito mga tropa is bibigyan natin ng pera. <laughs> Ito guys, paunahan pala makaakyat dito boy. Sino makakaakyat dito is bibigyan natin ng premyo mga tropa. <laughs> Ayan oh, tumatalo na sila dito mga idol. <laughs> Check nga natin sino yung unang makaka ano dito guys, makakaakyat sa bubong mga tropa. <laughs> Ayan oh, ugs, nagtalo na na. Uy, eto boy, nauna si tropa. Eto, <laughs> nauna to guys. Ayan oh. Eh, so bibigyan natin siya ng premyo dito mga ropa. Ayan, eto na una. Tapos eto naman second place mga idol. Tapos eto ang third place mga tropa. <laughs> So tara tara, bigay natin ang premyo nila. So yan mga ropa, nabigyan na rin natin sila dito sa wakas mga idol. Ayan oh, ang galing. Eh so yun, dahil puno na yung jeepney natin dito mga tropa, syempre babiyahin na tayo dito guys. Ayan oh, puno na yung jeepney natin dito boy. Kunin na natin yung pamasahe nila dito mga ropa. Ayan.
Boy, check nyo dito guys, mayroon naglalakad na jeepney driver dito mga tropa. Eto boy, malapit na pala tayo sa terminal mga tropa. Yan, baba lang natin yung mga pasahero natin dito guys. <laughs> So tara tara, let's go. Eto boy, oh, dito na tayo sa may Balagtas mga idol. Drop lang natin itong natitira nating mga pasahero dito guys. So, <laughs> U-turn lang tayo dito mga idol. So tara tara, dito natin yan itadrop syempre sa pinakadulo. So eto guys, nag-iisa na lang pala yung pasahero natin na yun eh. Eto boy, may pupuntahan pala tayong racing dito mga tropa. Teka teka, habol nga tayo dun sa mga jeepney driver na nandun sa unahan guys. Eto na ako boy, habol ako dyan mga tropa, let's go. <laughs> Eh, eh papunta pala sila guys sa ano boy, doon sa may racing mga tropa. Nako, kawawa naman yun. <laughs> Nabunggo pa guys. Uy, ang galing nung naunang jeepney boy ha. So tara tara, overtake nga tayo dun mga tropa. Eto guys, parang merong atang nag-racing dito mga idol. Eto, uy, may nag-racing nga guys. Tara tara, makipag-racing tayo dito. Oh, bossing oh. Eh, sinong papalag sa akin dito bossing? Racing. Oh, racing. So eto nga pala yung mga ka-racing natin dito boy. Oh, ano? Eto guys, sali tayo dito mga idol. Tingnan nyo, meron nag-overheat dito na jeep ni mga lodi. Ako po, paano to? Anong gagawin natin dito guys? Eh, kailangan to dalhin sa talyer mga tropa. So eto guys, nakasakay na pala sa jeepney natin dito yung mga kasali sa palaro na nagagawin natin mga idol. Ayan oh. So tara tara, pupunta na tayo dun ngayon mga tropa. Eto guys, dun pala natin gagawin yung marathon sa may Guiguinto mga idol. Eh para, para hindi tayo makaabala mga tropa, diretso kasi yung daan dun. So eto, andito pala yung mga players natin guys. Ihatid lang pala natin sila dun sa may Guiguinto mga tropa. Ayan oh. So eto guys, andito na tayo sa Guiguinto mga tropa. Ayan. So tara tara, papapilahin lang natin to dito mga ano natin boy, mga players natin dito guys. Ayan. So dito boy, dito pala natin gagawin yun. So magmamarathon lang pala tayo dito mga tropa. Itatakbo silang lahat dito guys. Ang mauuna is magkakaroon ng premyo. So eto boy, dito ang starting point sa may guwit. Ito guys, nakapila na sila dito mga tropa. Kaso nga lang mali. Dapat pag ganito, pag ganito kayo, yan. So eto boy, check nga natin kung magagawa nila mga tropa. Bakit naman ganun mga idol, hindi ganyan ang pila dito, pa straight. So eto guys, ang hirap naman nila papilahin dito mga tropa. So tara tara, eh paunahan na lang to mga idol. Eto boy, patakbuhin na nga lang natin to guys. Eto mga tropa, ayun na sila guys, so tumatakbo na sila mga idol. So tara tara, check nga natin kung sino yung mauuna dito sa kanila mga idol. Eto sila boy, oh. Oh, takbo, sige, sige.
<laughs> So eto guys, eto yung nauuna mga tropa, si Stephen boy. Ayun oh, op. Oh, sino pang second? Eto second si tropa. <laughs> Tapos eto naman si ano guys, oh, si Kalbo. Eto naman yung pang place boy, bilis, takbo. So yan guys, ang mananalo pala dito sa marathon natin mga tropa is magkakaroon ng premyo. Let's go. Eto na sila guys, oh, nagtatakbuhan na sila mga <laughs> idol. Eto na boy, sino kaya ang mauna sa kanila dito mga ropa? <laughs> Eto si idol, napakalayo na ni idol. Ayan oh, ops. Eto mga tropa, meron pang huling-huli <laughs> dito boy. Ayan, tumatakbo si idol. So tara tara, check nga natin kung sino yung nandun sa unahan mga ropa. Uy, eto boy, pang panghuling-huli to guys oh. Eto yung pangalawa sa huli mga ropa. Teka, uy, bakit naging ano na si Stephen mga tropa? Ayan na siya, oh. Pangatlo na ata siya dito guys. Teka, nagbago na yung ano boy, yung pinakauna mga tropa. Eto naman yung pangalawa guys oh, si Kalbo pa rin. So eto guys oh, ang bilis naman nito. Paano to boy? Naunahan niya na yung iba dito guys. So yan mga ropa, ayan, papanoorin lang natin silang tumakbo dito boy. <laughs> Let's go. Sino kaya ang mananalo dito mga ropa at makakamit ang papremyo? So eto yung first place guys oh, si Tropang Bacon mga idol. <laughs> Uy teka, sobrang layo niya na dito guys ah. Paano kaya napunta to dito boy? Hindi natin nasubaybayan mga idol. <laughs> Teka teka, sayang. Eh, check nga natin dito, baka may mga nandaya dito guys ha. Eto boy, mayroon na dito ano guys, pangalawa. Eto na yung pangatlo, pang-apat. <laughs> Meron pang lima dito, si Tropang Bacon. Tapos andito pa yung pinakadulo guys oh. Tumatakbo pa rin. Huwag ka mawalan ng pag-asa tropa. <laughs> Eh kaya mo yan, bilisan mo, bilisan mo sa pagtakbo. <laughs> Hindi ka kasi ata kumain eh. So tara tara, check nga natin dito boy. Naku naku. Teka, baka mamaya meron na sumabit dito mga idol. Oh min, hulo, merong sinagasaan mga tropa. Ang daya. <laughs> So ito guys, oh, sino na yung mananalo dito boy? Parang meron na ata nanalo mga tropa. Ito boy, si Jongko. Ayun oh, <laughs> Jongko. Uy teka, kasali ba to boy? Parang hindi ata eh. Wala naman ata to kanina guys, hindi ito yun. Eh sino kayang first dito mga tropa? Ito ba? Parang hindi ko napansin guys eh. So ito mga tropa. <laughs> Eh nakikita ko na kung sino yung first mga idol. Ito na boy, ito na yung first guys. So dito, sino yung second place dito mga tropa? Ay naku, may nanggugulo mga idol. Sayang. Ito guys, ito yung second mga tropa. <laughs> So yan boy, let's go. Yung etong pangalawang kalbo, ito naman ang fourth place mga tropa. <laughs> So tara tara, sino pa yung uli? Ito guys, oh, meron pang panghuli dito boy. Si Luffy.
So yan guys. Teka, meron pa bang tumatakbo dito mga ropa? Check nga natin boy. Uy, meron pang tumatakbo dito guys. Si tropa. Ayun oh, tingnan nyo. Huling-huli siya dito mga idol. Kaya mo yan, bilisan mo tropa. Malapit ka na rin sa ano, finish line. So yan boy, eto, nakikita ko na dito yung mga nanalo mga tropa. Check nga natin dito guys, nandito sila oh. Uy, nakalagpas na rin si Tropang Bacon mga idol. So andito na yung mga panalo guys. So meron pa kasi dito nag-racing mga tropa. Ayun oh, ito yung pinakahuli mga tropa. <laughs> Huwag kang sumuko idol, bilisan mo, makakarating ka rin dyan. So eto mga tropa, magpapatid lang pala tayo dito sa <laughs> tropa nating driver dito boy. Pupuntahan natin yung mga winner guys. Andito yung mga winner boy oh. Up. Andito na ako mga bossing. <laughs> So sino kaya ang nanalo? Sino ang panalo guys? Sino? So eto na mga tropa. <laughs> Eh, andito na pala yung panalo sa marathon na ginawa natin. So ibibigay na natin yung premyo niya. Ito yung panalo guys. So nasa na yung nanalo? Eto boy, ito yung first place guys. So ibibigay na natin dito yung premyo niya mga tropa. Ayan oh, thirty thousand yan boy. Bigay na natin yan guys. <laughs> Yun, eh sino pa yung second place dito boy? Yung second place dito mga tropa. So yan mga tropa. So bibigyan na lang pala natin yung iba rito ng consolation prize para sa pagsali at pagtakbo nila dito sa ginawa nating marathon. So yun guys, baka dito ko na lang pala tatapusin tong video. At kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video natin guys, is huwag mong kalimutan na i-like and subscribe tong channel natin ha. So eto na boy, meron pang palaka dito guys. Ayan oh, oh man. <laughs> Hanggang sa muli, paalam. So eto guys, mayroon pala nga dito naglalakad boy. Ayan o, tingnan nyo. Oh, kala ko kakainin niya yung mga pasahero dito guys. <laughs> Ala, oh no, ano nangyari dito sa palaka boy? Nangisay, naku. Baka mamaya nilagyan ng asin yan mga ropa. Tingnan yung nangyari boy oh. Naku, tingnan nyo, sumasayaw pa dito yung palaka na to guys. <laughs> Tingnan yung itsura boy oh. Ang cute naman nito. Tatumbling-tumbling pa tong palaka na to mga tropa. Check nyo nga rito boy. Ayan oh. Tignan nyo mo yung angas sumasayaw. <laughs>